Oh, grabe dami. Ang dami. <laughs> Oh, may mga bisita pala tayo. <laughs> Good morning. Oh, wow. Ano pangalan mo, idol?
Lapis Vlog po.
Oh, si Lapis Vlog ito.
Mukbang idol.
Oh, yun.
Kuya Gar.
Ay, Kuya Gar, grabe.
Ako rin T V.
Dami pala. Ay, si Uncle, kilala ko si Uncle. Eh.
Ayun, thank you, thank you.
Alam, baka makakuha tayo ng bigas dyan. Si, ano, si Suman King. Si Katutoy, si Ato Mars, si ano.
Katotoy. Tom po, Tom Art.
Galing ito yata yung gumagawa ng sticker, ah. <laughs> Yan ba yan? Ah.
Jomar.
Ah. Pala guys, ano, manghihingi tayo ng sticker sa mga ka-idol natin yan, si Uncle. At di ko alam kung yung iba kasi sabi nila nawalan kasi hindi nila talaga ako nireserbahan. <laughs> Hindi. Siguro hindi naubusan sila kasi siyempre marami na silang followers. May mga humingi sa kanila, hindi tayo pwedeng maghindi sa kanila. Mas priority pa rin natin yung mga followers natin. Pero siyempre, yung mga kapwa natin, mga content creator, yan, sama-sama. Napaka-the best, grabe. Ganito pala feeling pag ano.
Pag nagkikita-kita wala sa plano.
Ganito, ganito po pala feeling kapag nakita namin talaga uh, kilala kilala.
<laughs> Grabe si Uncle.
Ganito pala yung feeling pag nakakita ng ano.
Okay, si Uncle, ko hihingiin ko. Hindi ko alam kung bibigyan niya ako.
Oh, syempre naman, Uncle.
Oh, wow naman.
Yeah, thank, thank you, thank you, thank you so much po.
Dalawa pa, oh. Oh, yun, oh.
Shout out po sa inyo dyan.
Oh, yan si Uncle. I-follow niyo siya kasi kung gusto niyo ng bigas, especially around Pangasinan, ano?
<laughs> Thank you so much po.
Around Pangasinan.
Bulinaw.
Bolinao, Anda. Yung minsan din meron sa mga Alaminos, ganun yata, di ba?
Oh, yes sir, yes sir. Iikot tayo.
Ah, uh, umiikot siya. Yan ang maganda sa kanya, yung nakakatulong siya. Malaking bagay talaga ang bigas ngayon.
Thank you so much. <laughs>
Oh, si Lapis, uh, sticker.
Lapis Vlog po. Naubusan!
Ah, okay.
Pasensya na po.
Ikaw, ako na lang bibigay. And then, si, sino pa? May sticker. Si, ano, si, ang pangalan nito? Si Katutoy.
Katutoy.
Huwag kang mahiya, Katutoy. Si Katutoy naman talaga naman, oh. Nahiya naman, oh.
Toto, yan ang hindi tatandang content creator.
Ah, ano masasabi mo, Katutoy?
Nahi, nahiya siya dito, pero pag sa video, grabe.
Ipalo, ipalo. Ano sabi mo? Pa <laughs> ako na alam magsabi, mahiya siya. Hindi, ipalo nyo yung ano. Nagsisimula pa lang sila pero alam ko pagka tuloy-tuloy yan, dire-diretso.
May, mahihain ano. Pero pag uh, sa sariling video, wala, wala pa.
Si Idol, anong pangalan mo, Idol? May sticker ka na? Wala pa, okay lang. Si Boy Mukbang, kumakain ng mga ipis.
Rambo!
<laughs> Ano, anong kinakain mo, Idol?
<laughs> Kumakain dati ng mga ano. Dala-dala mo eh.
<laughs> Yan.
Pero kalaban Rambo ko yan.
Kuya Gar. Ayan, pwede. Mga kanta, sayaw, kahit ano.
Kahit ano.
Mga pangkal pag maglalaro tayo.
Kahit ano, no? Si...
Variety tayo, variety.
Ah, uh, dali mo muna ano. Si Tom Arts. Yan, si Tom Arts.
Ayan, ah. Dito po tayo ngayon sa bahay ni Sir D. Ayan, sa wakas, na-meet na po natin si Sir D.
Ayan. Oh, wow.
Napa, gwapo lamang siya ng konting ligo sa akin.
Grabe, grabe. <laughs> Grabe naman yan. Kakaligo.
<laughs> Ayan, at siyempre magbibigay din tayo ng sticker.
Grabe ang mga... Oh, hindi. Gusto ko talaga ito yung isa sa mga ano ko, yung makakuha ko ng sticker sa kanila. Yan, si Tom Arts.
Ayan.
Parang ikaw yata, idol, yung gumagawa ng
Wala pang sponsor eh.
Oo, oh, siya yung gumagawa.
sticker. Siya yun.
Uh, malaki na ma, ma,
Wala pang sponsor. Tapos mga content ko po, mga related sa arts o mga
arts. Ay, pwede na, ay, mayroon na tayong ano, may, hindi, meron na tayong pagkuhanan ng sticker, no?
bonsai, mga Oo.
Maka-discount.
Oo.
Discount.
<laughs> Ay, ito si,
Ito yan. Ito sabi ko sa'yo.
Saan natin ang sponsor?
oh, ito si Soman King naman, siyempre, normal.
Po, normal na.
Hindi, nandun to sa ano, nandun siya sa Bolinao.
Oh, na
Parang, parang wala pa siyang bonsai.
Kaya na, ma mabilis lang niya, niya lang siyang nakikita kasi minsan nakakasayaw namin siya. Kaya ako ng sticker.
Yan po.
Yan, okay.
Napansin ko dito sa bahay ni Sir D.
<laughs> ano, ano, ano napansin?
anong napansin mo?
Walang bonsai.
Ay, maganda dapat may bonsai dito eh.
Ay! <laughs> Grabe oh. Iba talaga pag...
Dapat may bonsai yan, no?
Dapat pagdaan niya sa bahay.
Oh, ano, dapat pala, no?
Na!
Ayan na, alokin mo na.
Ah, sino ba may may bonsai? Sino may bonsai?
Alokin mo na.
Yan, gumagawa siya ng bonsai.
Oh, may bonsai. Hindi, hindi, hindi niya na ako alokin tayo, ililibre niya na lang.
Ayan oh. Patay ka.
<laughs> Oh, ikaw.
Ikaw na baliktad.
<laughs> Akala mo ha, magaling ako sa ganyan. Ano baliktaran? Hindi. Ano, ah, uh, nag-aano ka ng bonsai? Yan, i-promote mo yung sarili mong ano, oh, di ba?
Uy, na-promote siya.
Yun. Ayan po sa mga gusto pong magpa-ayos po yan,
Sana all.
Sana all nagpo.
Oo.
magpagawa ng bonsai, ganyan.
Kung kailangan nyo ng bonsai, marami sa amin.
Kun, uh, kun, kontakin nyo lang po ako.
Yung iba libre.
Tom Arts yan, Tom Arts.
Tom Art.
Wala, Tom Arts lang talaga yung pangalan ano mo, idol. Tom Arts Vlog.
Opo. Pero yung real name ko po talaga, Ulysses.
Yung ano. Ah, Ulysses, grabe no.
Nickname ko po Tom.
Sobrang layo na.
<laughs> Kaya ang layo.
<laughs> Guys, meron pala nagpapaabot daw sa akin ng ano, alamang. Sino to? Pangalan niya?
Janice Ibo Vlog.
Yan, Janice Ibo Vlog. Ano gawa nila to, ano, idol?
Gawa, gawa niya po.
Tapos nagbebenta rin siya.
Opo.
Grabe oh.
Hindi po siya nakasama kaya ayun, uh, pinaabot na lang po niya.
Ah, shoutout kay ano, kay Janice Ibo Vlog. Yan, i-follow nyo din sila talagang ano, the best.
Tapos ito po yung isa naman, kakain din daw natin dahil may mangga si ano.
Oh, yan, meron da. Ah, oo, sige, the best.
<laughs> Wala, wala yata.
Meron ba dyan? Meron ba dyan?
Walang bunga. Walang bunga pala.
Ayan guys, ito na yung pinaka main event namin dito. Kainan na! Let's go! Woo! Grabe, yan. Ano, si, ah, si Mukbang.
Sa'yo lang, sa'yo lang daw.
Okay, sige na. Ah, ayan, ito lang ang naihanda ko sa kanila. May kunting pansit, tapos may uh, sila-sila na nag-ihaw dyan. Pakita mo nga, madam, yan. Pingaw, tapos ano pa ba?
English ng pingaw.
Ah, yan ang problema.
Anong English ng pingaw?
Oh, tapos merong ano.
Ah, manghimagas.
Ayan. Masaya ako kasi ano na ano nakapunta sila dito.
Kain po tayo lahat dyan.
Oh, yan oh. Yan oh.
Yan ang pamalakasan.
May may pasi-pasi pa sa baboy. <laughs> And then nakakatuwa kasi pinuntahan nila ako dito kahit malayo.
Thank you sir sa ano.
Nalampasan namin yung salita.
Ay, nalampasan nyo?
Nandun kami, mamo.
Ah, oo.
Thank you sir sa pagkain.
Ah, okay, walang problema. Para pagpunta ko din sa inyo, ay meron din. <laughs> Ay, hindi, hindi. Joke lang. Ba- balay natin pagdating ng araw, ano? Oo. No, boy, mukbang talaga. <laughs> Pag mukbang talaga ang pinag-uusapan, talagang ano, no? Ayan, oh. Sige. Ano?
Kaya tayo, sir.
Oh, sige.
Maraming salamat po sa pagbisita sa amin, sir.
Oo, oo, walang problema. Oo. Para pagpunta ko kay Muk- Boy Mukbang, pakain akong daga. <laughs> Hindi, kaya ano ba, bakit Boy Mukbang?
Oh.
Sir.
Ano, bakit Boy Mukbang ang pangalan?
Dati kasi sir, inamon ko si ano sir, inamon ko yung taga ka, Katabay.
Ay, okay.
Yung kumain ng ano sir, kumain siya ng mga exotic.
Oo, oo, oo. Oo, exotic.
Ako naman sir, siyempre construction worker ako dati, hanggang ngayon.
Ano, ano kinakain? Ah, construction. Simento ang kinakain.
Uh, sir, yung ano sir, yung sa inodoro sir, nilagay ko yung ano doon, yung noodles.
<laughs> Ano? Ay, duro. Ah, noodles. Pero malinis.
Kaya, no sir, inamon ko sa Katabay doon.
Ah, ay, inamon niya, inamon niya.
Kaya nung ano sir, nagpagawa na ako ng yung page ko, pangalan na, Boy Mukbang.
Pangalan na. Boy Mukbang na. Doon na nag, ano. Bakit Katutoy? Bakit Katutoy naman?
Lagi po kasi akong pinagkakamalan na idol na ano
Malit yung
Totoy?
po, na
pututoy niya.
Ah, oo.
like tutoy po.
Si Suman, siyempre Suman is Suman, di ba?
Hindi. Gumagawa po kasi ako ng suman dati, nagtitinda. Ngayon, tutuloy ko ulit susunod.
Ah, yan. Ngayon, siya na yung ano, may ay, wow naman.
Pero libre na yung suman susunod eh.
Oh.
Libre pag ano.
<laughs> Uncle, bakit Uncle T V?
Uncle Late po.
Uncle Late. Parang Uncle Late, ano?
Kasi literal na makulit. Yun po yun.
Ah, yun pala yun.
Kaya ginawa ko, Uncle Late.
Hmm.
Kaya
Pero sana gusto ko talaga sana sa pagdating ng araw, isa sa hindi lang isa sa kanila, siyempre lahat sila. Sana maging successful talaga para ano, mas
gaya po ni,
Thank you, thank you.
marami silang
gaya po ni Sir D.
Sana po.
hindi para mas marami silang actingan nila, guys, oh.
Mga Tanta po yung gaya ko.
Ito yung ano, director oh, director. Director oh.
Okay, okay.
Direk, ano anong uh, direk anong balita? <laughs> ito ito yung suspect. <laughs> Ito yung mga ito yung mga cameraman oh.
Dito, dito, dito. Atoy katutoy.
Ayan ano si ano.
Mukbang katoy.
Yan si ano, ex-direct.
Oy, baka makita ko yan.
Ah, Katutoy.
Tapos ata.
Oh.
Ay, oh, maglaro kayo ni Katutoy pala. Maglaro silang dalawa.
Hindi, kalakas yun eh. Kay ayam kalas kami kay ayam ko yan.
Oo, oh, maglaro silang dalawa.
Kay ayam kami. Tata dumalan to na.
Yung mga kapwa natin vloggers guys, oh.
Tapos kung siya uh, na itoy.
Ah, pagkata na kano. Ate kano ni ate kano ni tatay na yung nagdakkel.
Oh, Tumungka to na.
<laughs> Nagdakkel nga tatay.
Pangalamot gamin pang nagsuputa ko nakat. Intan na akong taparyas tamot ko na.
Hindi?
<laughs>
Oo, oh, pwede. <laughs> Ikaw magsalita nun.
Ano?
Sige.
Ay, ibig sabihin, ibig sabihin, direct.
Maglalaro yung dalawa dito. Tapos dadaan yung isa.
Direct, ibig sabihin supot ka.
Ay! Hindi natin alam. <laughs>
Okay.
Pagdating niya, ge, laban!
Uray todo si camera, oh. Cameraman, oh. Laban lang sa pangarap, cameraman. Oh. Saan?
Ayun na ano, nang bato sa yan at nabilog. Supot, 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 supot siya, oh.
Nagbalik na ulo!
Igadan. Hmm.
Ikaw yung andak ni Jenny tayo, baga daw sa puta.
Sino?
Jenny tayo, kay ayam.
Kita ba si taron naman kita? Kita. Apay, ayo di bagbagati ako.
Oo man, ako man ang Kaya
Kal, kal, ayam kami lang mo dito eh.
Ano nga, apay yung bagata kanya?
Umulamot suna.
Putak ka ni tayo.
Sumot ka.
Wanda.
Dua tamad.
Ah, pares na kayo mo support. <laughs> Okay. Sige, dito, dito. Pwede ba kayong pumunta dito? Oh, pasok kayo dito.
Ma'am, sorry ma'am.
Sige.
Ito yung C R nila.
<laughs> Si Ar. Ah! Oh! Grabe pati si Ar. <laughs> Ah, sige. Dito may ano pa, nagandahan sila sa C R sa bahay, hindi. <laughs> Ah, sige. Ah. Oh. <laughs> Uncle, hindi to pagkain ah. <laughs> Lemon. Oh.
Vloggers na kami lahat nandito.
Ah, okay. Hi. Yan, si Kuya Gar. Kuya Gar. Oh, yun, i-follow nyo, siyempre. Ah, content creator dito sa Bolinao, Pangasinan. Siyempre, grabe, ang dami nila. Okay, welcome. Yan, oh. Ang dami, puro vlogger. <laughs> Puro vlogger. <laughs> Oh, yan, hello.
Ito si Sir Dio. Ito yung ano, bar niya, bar.
Ah, oh, yung bar.
Iinom ka dito.
Oo. Iyon, oh, ang dami, oh. Ang dami, oh.
Alam niyo, ah.
<laughs> Ay, ano, ah.
Ay, meron pala dito mo.
Tapos siyempre, ipapakita ko sa inyo guys yung kanyang kitchen.
Grabe.
Ah, ito yung lutuan niya.
Oh.
Ayan.
Okay.
Ganda ka, may
Ganda.
Kay Idol Day.
Okay, hello. <laughs> Ay.
Tapos ito po yung ref niya.
Ah, sige, buksan nila yung ref, patay. Ay, baka walang laman. Ah, hello. Ay, kamuk si Boy Mukbang, ipalo nyo. Yun. Okay.
Mag-ingat po kayo sa mga ano, mga nagpapanggap na
Gra <laughs> Grabe, patis. Gra ha? Uncle, nawala na isang nawala na nga yung isang prutas.
Hindi siya totoo.
<laughs> Ah, okay.
Fake lang.
Nawala. Ah.
Pakitignan lang po yung mga may bag, ha.
Ah. <laughs> Woo! Okay. Oh, si ano? Nagpicture, oh.
Shucks, ang dami.
<laughs> Ito yung sapatos ko. <laughs> Oh. Sila na yung unang-unang vlogger na nakapasok dito sa loob na. <laughs>
Hey, welcome, welcome to my vlog.
Kami lang malakas.
Oh, di ba? Malakas. Okay, okay, okay. No problem. Pero yung kabila kasi, meron tao kasi dyan. May, yung anak ko, hindi pwedeng ano kasi.
Pawis na yung kwarto nila.
Oh, yan, magpicture na kayo doon, no?
Mga mga sapatos, ganyan.
Pinasok na nila, uncle. Nawala na yung sa sapatos ko.
Eh, si ano, si, si may dala-dala, may ano yan.
Suman.
May, may, may bag ako?
Meron talaga yun. May bag. May bag.
Suman King.
Oh, sige.
Oh, yan.
Yan, si Happy.
Yan, si uncle. Tuwan-tuwa si uncle, no? Tapos nakapost mamaya, puro bahay. <laughs> Puro bahay. Oh, yun.
Sa mga may bag dyan ha, paki-double check lang.
Oh. Guys, na, na, ayan, nawala yung isang sapatos ko. <laughs> Patay tayo dyan. Okay, sa YouTube yan ha. Tapos ito yung mga players kong bata. Yung may mga sponsor yan.
Yun.
Yan.
Paswerte naman ng mga batang to.
Oo. Baka may pagkain pa dito.
Uy!
Uy.
Pagkain daw!
Ito yung Wala na yata. Ito yung dirty kitchen namin.
Wow.
Oh.
Napakasimple lang, oh.
Simple lang siya. Ano, dirty kitchen.
Dirty Kitchen.
Okay.
Ito Sir Leo.
Oh, yan. Hello, dirty kitchen.
Yan, viral pa pagkain pero wala na.
<laughs>
Dito, ang tawag nila dito mga angkol, dirty kitchen.
Pero ang tawag sa amin, ang tawag sa amin,
Napakalinis. Ang tawag sa amin kasi, hindi kasi dirty kitchen din tawag sa amin.
Ah, ano, uncle?
Ang kaso nga lang, dirty talaga.
<laughs> Literal, literal na dirty.
sa amin sobrang dirty.
<laughs> Sobrang dirty. Hindi naman.
Yung kanila dirty kitchen malinis, sa amin sobrang dirty.
<laughs> Hindi. Uh, pauwi na sila. Nakakalungkot man pero kailangan din nilang umuwi para ano, nakagawa ulit sila ng content. Okay, ano.